Wait lang po, isa-isa po natin ano eh. Talong, sa talong, sa talong. Sa talong muna, sa talong. Sa talong muna, wait lang, sa talong.
Good morning, sir. Anong meron po sa truck na yan?
Ah, uh, ayun yung gulay ng farmers namin na hinahakutan namin from Bukal Norte, Candelaria, Quezon. Ayan.
Sir, anong proseso para po maipasold ang gulay na yan?
Ayan, so ang nangyayari, pagkahakot ng gulay, uh, galing sa farm, sa farm ng ating farmer. So pagdating dito, ayan, ibababa ng ating mga pahinante, katulong ating driver at katulong na din ng negotiating marketer na kung saan magkakaroon tayo ng bidding process pag narito na sa gitna yung gulay. So pagkababa ng gulay, meron ako ditong hawak na stub na kung saan naka-indicate dito yung pangalan ng mga farmers natin at kung ano yung gulay na karga dito sa truck na ito. So ayan, so uh, baba na natin. Uh, unahin natin si ano. Mamaya muna, gigitna muna. Mamaya pa gigitna natin para tayo ay ano, magbibilang lang po ano. R R, okay na.
Talaga po palang pinag-aagawan na agad ang gulay.
Yes po. Gina rin Macalintal na beans, three point five kilos. Tapos tatlong kilong semi.
Oo, oh, kaya pa naman, mga iba.
Okay, kuya friend.
Oo.
Mamaya ka na pangit, sa iba naman. Sino mag-ayos ng talong?
Ikaw ate, magtatalong ka?
Oh, lima. Tig lima.
Tig lima.
Hindi, tig lima kayo.
Yula Sanchez.
Sitaw, labing siyete kilos. Saka sampung kilong semi. Okay po, mamaya po at atin pong bibilangin muna. Opo. May reject din na walong kilo. Okay, good. Presyohan tayo, presyohan. O ano, ampalaya. one thirty. one thirty ampalaya. Wait lang po muna, ampalaya muna tayo, ampalaya, ampalaya. one thirty. Hindi po, mababa po sa tawad. Mamaya po muna, mamaya. Ampalaya, one thirty. Hindi kaya. Wait lang po, isa-isa po natin ano eh. Talong, sa talong, sa talong. Sa talong muna, sa talong. Sa talong muna, wait lang, sa talong. ninety ang hinihingi dyan. ninety ang hinihingi. Opo. Ay, wag po, wag po. Gitnay muna, gitnay po muna natin.
Ayan, seventy kilo. Kasi ano ba ka naglilista, ate?
Okay, meow meow muna.
Yung panigang na to, kinuha mo na to?
Ah, okay. Kinuha mo ba? Ah, tatabi mo?
Presyo muna ng palaya bago nila.
Magkano po?
Maganda yan. Natalong na.
Anong ganito?
Bechin ko po ang pipino, bechin ko. Ay, hindi po ay nararati, ano, ito lang po ang arari. Arari, ano lang. Hindi po, hindi po, hindi po. Hindi, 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 hindi.
Ano boy sa'yo na to? Ano boy? Ano boy? Sa'yo na to? Wala, wala akong bukas.
Itong I A. Ate Ana boy, yung I A.
Palagay na ako.
Kaya kasundo niya lang ganito?
Tayo.
Hindi ko alam po yung
Paano muna yung mga hindi nakuha? Sayang pala yan, hindi pa nagkasundo sa presyo. Lagi sa gitna.
Ang grade ka nun
eighty-five ah.
Sir, magkano pong cucumber natin?
By five, by five.
Sa kayo ni Tay?
Magkano good natin ang palaya?
one twenty.
Tatlong kilo.
Ayan, sige. eighty-five po, eighty-five.
Sir, bali ganon, ganito po pala ang nangyayari sa marketing area.
Yes po, pinagkakaguluhan ng gulay ng ating, ating farmer.
So, ano po kaya ang ano po kaya ang mai-advise nyo mas maganda sa ating mga trader?
Ayan, so may advice ko sa mga traders natin. So ang agahan nila ang punta nito dito lagi. Uh, possible mga alas kwatro hanggang mga alas siyete. Ayan po ang uh, dagsa ng gulay ng ating mga farmer member dito sa Sentrong Pamilihan.
Talaga po palang napakaaga. Sige.
Yes po, at mas maganda pa po at sa, sa farmer naman natin, napapag-agawan ng mga traders ang, ang gulay nila at sold out lagi ang gulay nila. Ano po?